Nakauwi na kami, mga lomon, sa aming pangingisda. Ang konti lang talaga ng mga huli. Siguro, sa totoo lang ha, sa totoo lang, siguro sa sobrang laki ng pangangailangan ng mga kasamahan ko mga mangingisda, sa palagay ko lang, nilalabag na nila yung batas sa pangingisda.
Lomon Fishing TV.
Mga lomon, medyo maulan. Naghanda tayo para sa pangingisda. Yung dalawang flashlight natin. Yung damit na pang sisid. Ayun. Ito, mga lomon, medyo maulan. Mga lomon, aalis na kami. Eh, medyo maginaw-ginaw dahil parang hindi man totally tumahan yung ulan, pero ito ang lamig. So, alis na kami. Sana naman hintayin ninyo ang pagbalik namin mamaya.
Lomon Fishing TV.
Nakauwi na kami, mga lomon, sa aming pangingisda. Ang konti lang talaga ng mga huli. Siguro, sa totoo lang ha, sa totoo lang, siguro sa sobrang laki ng pangangailangan ng mga kasamahan ko mga mangingisda, sa palagay ko lang, nilalabag na nila yung batas sa pangingisda. Kaya tuloy, yung katulad namin na umaasa lang sa spear fishing, paano lang yung mahanap doon, yun lang yun ang mahuhuli namin. Bihira na kami makahuli ng mga malalaki. Yan, tingnan niyo, mga lomon. Kaunti lang yan. Yan, ito po yung bibigay natin sa kapitbahay natin doon sa kuan, kabila. Okay. Yan na po yung huli natin, mga lomon. Kahit papaano, eh, may ulam, may maluluto tayo. Kung napansin nyo, nung una, tayo po ay makapagbenta pa, pero sa palagay ko eh, hindi na lang ako magbenta. Itabi ito at gagawing ulam. Kaysa ibebenta ko ito eh, tapos bibili rin uli ng ulam. Ito na lang yung tatabi ko. Ayan guys, ito na yung mga huli natin kagabi. Ano kaya nangyari sa ref namin, guys? Mga lomon. Doon sa baba, nilalagyan namin ng tubig at mga gulay.
Naging parang freezer. Oh. Alam ba ninyo mga lomon, bakit tuwing namamana kami sa gabi ng isda, pati yung ganito kaliit, kinukuha na? Dahil ang nangyari nito mga lomon dito sa lugar namin, talamak yung kuan, yung triple net. Ewan ko kung anong ginagawa sa mga sa gobyerno natin. Pero hindi naman basta-basta mahuli-huli dahil yung mga nagkuha ng triple net, gabi sila. Gabi nila ginagawa yung pangingisda nila gamit yung triple net. Eh, paano mo mahuhuli kung ikaw? Eh, mga bantay dagat at fisheries, natulog na niya. Habang sila doon sa dagat. Kami nga minsan, namana kami na daanan namin yung mga triple net. Huli talaga mga lomon. Mga maliliit na isda, malaki. Kaya tuloy kami, walang ibang inaasahan yung spear fishing sa gabi. Eh, ano lang yung mga madaanan, kahit yung maliit, napilitan na tayong kunin yun. Pero hindi siya kuan, hindi siya palagi natin ginagawa. Well, ang mangyayari niyan kapag meron lang talagang mga isda, iniiwasan namin yung mga maliliit. Pero pagka talagang wala kaming makuan, mapilitan kami. Alangan naman uuwi kami na kuan, uuwi kami na walang wala. Minsan nga nangyari talaga yan, kahit isang piraso wala akong nahuli. 4 na oras ako doon sa dagat na kahit isang piraso wala akong nahuli. Ganun kahirap ang pangingisda dito sa amin, mga lomon. Sana naman bigyan ninyo ng nararapat na kuan, na hakbang para baka darating yung panahon na yung mga anak natin wala na makikitang isda sa dagat. Eh kami nga Night spear fishing ginagawa, wala na nga halos kaming makukuha eh. Itong night spear fishing mga lomon, talagang patas yung ginagawa namin. Idagdag pa dyan yung kuan, compressor. Grabe talaga. Ang compressor yung pinaka hindi kaaya-aya na pangingisda. Dahil magdadala sila ng mga lason. Nilalason nila yung mga isda sa ilalim. Kaya kahit nakasiksik sa ilalim ng bato yung kuan isda, lalabas at lalabas yan. Dahil dinadalhan nila ng kuan, mga lason. Yan kahirap ang pangingisda dito sa amin mga lomon. Sana bigyan itong pansin ng mga kinauukulan. Yan, itatabi ko na to mga lomon. Itatapos ko lang ng kuan sa isda. Habang si Mrs. ay nagprito na, aalis na tayo papuntang construction. Prito lang muna tayo ngayon mga lomon. Ayan. Ayan, may naluluto na. Marami pong salamat sa inyong walang sawang suporta. Shout out nga pala kay Billie Jean Vlog, kay Milani Mercader, at kay Alma Canyaris. Marami, marami, marami pong salamat sa inyong walang sawang suporta mga lomon. Sana po ay huwag niyong kalimutan na i-share ang lahat ng video na ating nai-upload nang marami namang makapanood. Salamat po na marami. Yan, ito yung ating mga naluluto. Ulam natin sa umaga ng ito mga lomon. Yung iba, ilalagay natin sa baunan para baon natin sa construction. Yung iba, ito ang ulam namin sa buong pamilya.
Gigantic wall.
Let's build it! Yeah!
How's this?
Whoa!
Look at that wall.
It's massive!
That's just one section.
Siguro nagtaka kayo, bakit mahilig ako sa kuan?
Quite thick.
Pinirito.
I think it's 5, actually 6 blocks wide. So it's
Ito kasi yung pinakamadali kong ano yung tawag nito. Kung may lalakarin ako, ito yung pinakamadali na
I think we have a pretty
No way the Wriggle Monster can break through this
lutuin, yung piritong isda.
Now we have to build
At ano naman
Okay.
ang naka engganyo para maging masarap yung pinirito.
with walls.
Siyempre, itong ginagawa kong sawsawan. Suka, kumpleto na ito. Merong bawang, sibuyas, luya, sili. Thanks for watching.
I made it!
Good job.
Lomon Fishing TV.